Zombie Apocalypse.
Kumusta guys, medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapag-video. Ngayon mag-assemble tayo ng power amplifier. Ito yung PC board para sa power transistor. Ito yung gagamitin natin sa ating power supply. Pagkatapos, ito naman yung ating driver na gagamitin. Ito mga suki, order ko lang ito sa mga lahat ng ito sa Shopee. Ito yung ating driver. SOCL 506 ang driver natin. Tapos ito yung kaha. Yung kaha natin, pinabend ko ito, gumawa na lang tayo, nag-modify na lang tayo ng gagamitin nating kaha. So, and guys, yung isang kuan na buo ko na, ito yung isang channel, hindi ko na pinakita yung video, ito. Ito yung kanyang isang channel, ayan. Dito natin ilalagay ito guys, parte na to. Pag nabuo na, ipapakita ko sa inyo kung paano yung itsura niya.